Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa sa Asia na pinupuntahan ng mga turista hindi lamang dahil sa ganda nitong taglay, ngunit para sa kanila ito ay budget-friendly. Dahil sa kasikatan ng turismo sa bansa ayon sa G D P noong nakaraang taon, ito ay nakapagbigay ng twenty-seven point six three billion sa ekonomiya ng Pilipinas. Kaya ang Department of Tourism ay ginagawa ang lahat para makahikayat pa ng mga dayuhan at maging mga locals para tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Noong two thousand eighteen, isa sa mga turistang naingganyong bumisita sa bansa ay ang Amerikanang si Tommy Michelle Masters. Si Tommy ay ipinanganak noong January eleven, nineteen ninety-five sa Modoc na isang maliit na lugar sa Indiana. Ang kanyang mga magulang na sina Sean at Michelle ay inilarawan na meron itong outgoing personality. At isa sa mga pangarap nito ay makalabas ng state ng Indiana at pumunta sa California. Nang makapagtapos siya ng high school noong two thousand thirteen, ay hindi na nagulat ang kanyang mga magulang nang ito ay hindi na tumuloy sa college. Sa halip ay pinasok nito ang iba't ibang trabaho para makabili ng plane ticket patungong California. Nang siya ay makarating sa Golden State, matyaga siyang nagtrabaho para makabayad ng kanyang renta. Kung bibisitahin mo ang kanyang social media profile, masasabi mong nag-e-enjoy siya. Nagagawa niyang mabisita ang iba't ibang lugar hindi lamang sa California pero kahit ang mga katabing lugar nito. Tiningnan ko ang kanyang social media profile at nakita ko na nabisita na niya ang Getty Museum, Channel Islands sa National Park at nag-enjoy din siya sa Las Vegas trip. Para sa dalawampu't tatlong taong gulang na si Tommy ay walang imposible basta may tiyaga at pagsisikap ka. Kaya pagkalipas ng mahigit tatlong taon ay nagdesisyon siyang bumiyahe papuntang Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay nag-alala dahil ang susunod nitong lugar na pupuntahan ay napakalayo. Pero dahil sa nasa tamang edad na ang kanilang anak, ay pinayagan nila ito at umasa sila na magiging maingat si Tommy. Dumaan ang ilang linggo at lagi silang nakakatanggap ng mga litrato at videos mula dito tungkol sa kanyang mga lugar na pinupuntahan.
Pero nag-alala na sila dahil hindi nila ito makontak noong December seventeenth, two thousand eighteen na sana ay petsa kung kailan ito babalik sa Estados Unidos. Lumipas ang anim na araw ay wala silang natanggap na tawag o text mula dito. Hanggang noong December twenty-three, two thousand eighteen, dalawang araw bago ang Pasko ay nakatanggap sila ng isang tawag at ang phone number ay merong country code na plus sixty-three na code ng Pilipinas. Ngunit ang tao sa kabilang linya ay hindi si Tommy. Ang boses ay mula sa isang Amerikano na nagpakilala na siya ay mula sa U S Embassy sa Maynila. Sinabi nito sa kanila ang balita na kailanman ay hindi gustong marinig ng sinumang mga magulang. Ayon sa representative, ang kanilang anak ay patay na at ito ay nakita sa Ilog Pasig. Bago ang tawag na yon noong madaling araw ng December twenty-three, two thousand eighteen, sa isang madilim na bahagi ng Ilog Pasig malapit sa Baseco Compound, dala ang kanilang mga flashlights, ang dalawang pulis kasama ang isang binatilyo ay naglakad sa baybayin ng ilog. Ang layunin nilang tatlo ay hindi para manmanan ang isang tao o hulihin ang isang grupo. Ang kanilang misyon noong madaling araw na yon ay para hanapin ang isang malaking bagay. Sa dami ng palutang-lutang ng mga basura doon, sabayan mo pa ng kadiliman, ay hindi nila agad nakita ang kanilang hinahanap. Ngunit ang binatilyong pamilyar sa lugar ay napansin ang isang kasuspe-suspesyang malaking karton na parang isang balikbayan box. Sinigawan niya ang dalawang pulis at sinabi niya na maaaring yun na ang kanilang hinahanap. Pinagtulungan nilang kunin ang karton at nang buksan nila ito ay merong isang malaking itim na plastic bag sa loob. Nang buksan nila ang plastic bag ay tumambad sa kanila ang katawan ng isang tao. Kasabay ng pagsikat ng araw ay ang pagdating din ng SOCO sa lugar at pagdagsa ng mga tao para alamin kung ano ang nangyayari. Sa inisyal na investigasyon, ang tao sa loob ng plastic bag ay babae at ito ay naka-mummy wrap. Pero hindi katulad ng mummy na matatagpuan mo sa Egypt o Middle East na tela ang ginamit na pambalot, ang babaeng biktima ay binalot gamit ang duct tape. Nang matanggal ng mga investigador ang tape ay natuklasan nila na ang babae ay hindi mula sa Pasig. Hindi rin ito taga-Pilipinas dahil ito ay isang dayuhan o foreigner. Ang babae ay merong napakaputing balat at ang buhok nito ay reddish blonde. Ang mga otoridad ay hindi nahirapan na alamin kung sino ang mga salarin dahil meron silang reliable source na kinilalang si John Kenneth Kimba na isang Grab driver. Gamit ang impormasyon mula sa app na kanyang ginagamit sa kanyang trabaho, ibinahagi ni John na tinanggap niya ang isang Grab ride ng one fifty-three ng madaling araw noong December twenty-three. Ang pick-up point ng customer ay sa Avida Towers na isang kondo sa Mandaluyong. Ang drop-off point ay sa Robinson's Place sa Ermita.
Tulad ng napagkasunduan ay pumunta siya sa pick-up point at doon ay nakita niya na ang kanyang mga customers ay dalawang lalaking foreigner. Habang sila ay patungo sa mall bandang alas dos ng madaling araw, ay nag-iba ang isip ng dalawa at sinabi sa kanya ng mga ito na dalhin na lamang sila sa Ilog Pasig para mag-sightseeing. Nang makarating sila sa Ilog Pasig na malapit sa Baseco Compound, ang dalawang foreigner ay bumaba at pinagtulungan nilang buhatin ang dala nilang balikbayan box na inilagay nila sa trunk ng sasakyan. Ang mapagmatyag na si John ay biniro ang dalawa at tinanong kung ano ang nasa loob ng balikbayan box na sinagot naman ng mga foreigner at sinabi na mga basura lamang ang laman noon. Nang maitapon ang malaking karton ay sinabi ng dalawa na ihatid na lamang sila sa mall. Nang makababa ang kanyang mga customers sa sasakyan, sa halip na magtrabaho pa siya ay dumiretso siya sa Manila Police District Station five sa Ermita para i-report ang kanyang masamang suspecha sa ginawa ng mga foreigners. Agad nagpadala ang M P D ng mga tao sa Ilog Pasig para kumpirmahin ang sinasabi ni John. At nang matagpuan at makumpirma na may lamang bangkay ang balikbayan box na itinapon sa Ilog Pasig, ay hindi nagsayang ng oras ang mga otoridad at sila ay kaagad sumugod sa kondo. Sa tulong ng building administrator ay natuklasan ng mga imbestigador na ang kanilang nakitang biktima sa Ilog Pasig ay ang parehong babae na nagrerenta sa isa sa mga unit sa fourteenth floor ng condo. At ito ay kinilalang si Tommy Michelle Masters. Ibinahagi din ng admin na si Tommy ay hindi mag-isa dahil kasama nito ang kanyang nobyo. Ngunit nang dumating sila sa condo ay wala silang nakitang ibang tao pero ayon sa mga imbestigador, napakagulo sa loob nito. Ang kama ay wasak at ang parte nito ay nagkalat sa sahig. Maaaring sa loob ng unit pinatay ang biktima dahil napakagulo sa loob nito. Ayon sa record ng condo, si Tommy ay nirerentahan ng unit through Airbnb at kasama nito ang kanyang nobyo na si Troy Woody Junior Kinumpirma naman ng Grab driver na si Woody ay ang isa sa kanyang mga pasahero. Ang ibang mga tenants sa condominium ay sinabi na maaaring makita nila si Woody sa katabing condo na sampung minuto lamang ang layo sa American Embassy. Pinuntahan nila ang condo tower at doon nila natagpuan at naaresto ang mga dayuhan na sina Woody at kaibigan nitong si Mir Islam. Ang dalawa ay kaagad na dinala sa presinto at ang mga ito ay sinampahan ng kasong murder. Ayon sa ulat ay matagal nang magkarelasyon sina Woody at Tommy at sila ay nagkakilala sa California. Si Woody ay isang Bitcoin trader na merong mahigit isang daang libong mga followers sa Instagram. At katulad ng mga influencers at mga taong nasa cryptocurrency business, si Woody ay hindi nagpahuli na ipakita ang kanyang mga marangyang pamumuhay. Bukod sa mga luxury goods at items ay madalas niyang kasama ang dalawampu't apat na taong gulang niyang kaibigan na si Mir Islam.
Si Islam ay isang Bangladeshi at lumipat ang kanilang pamilya sa Estados Unidos. Kalaunan, siya ay naging naturalized American citizen. Hindi naging madali ang kanyang kabataan dahil meron itong bipolar disorder, chronic depression, obsessive-compulsive disorder at A D H D. Dahil sa mga kondisyon na yan ay nahirapan siyang makihalubilo sa mga tao na naging dahilan kung bakit wala siyang maraming kaibigan na isang rason kung bakit nag-drop out siya sa high school. Ngunit kahit hindi siya nakapagtapos, ay magaling siya sa computer. Kasama ang dalawa niyang kaibigan at isa dito ay si Woody ay itinayo niya ang isang grupo na nangahak ng iba't ibang mga websites. Sa dami nilang nabiktimang kumpanya ay umabot sa limandaang tao ang kanilang naperwisyo. Sila ay nahuli ng F B I at nakulong sa juvenile court ng anim na taon. Nang makalabas ay hindi nagbago ang dalawa at sa loob ng apat na taon ang magkaibigan ay nasangkot sa iba't ibang mga kaso. Nang kumalat ang balita tungkol sa nangyari kay Tommy, ang mga tao ay hindi napigilan na alamin kung ano ang kanyang background. Sa interview sa kanyang mga kaibigan ay lumalabas na para makabayad siya ng kanyang renta at makapunta sa iba't ibang mga lugar, ay pinasok nito ang booming business na medical marijuana. Uulitin ko, medical marijuana. Aking nilinaw ang detalyeng yan dahil marami ang hindi nakakaalam na legal ang paggamit ng medical cannabis sa L A County sa California at sa labing isang state sa U S. Hindi lamang pera ang dahilan kung bakit ito may pinasok ang trabaho na iyon, pero ayon sa kanyang mga kaibigan, ay meron itong personal testimony na natulungan siya ng medical marijuana sa kanyang iniindang sakit sa likod at ito rin ang nakatulong para magkaroon siya ng taba sa kanyang katawan. Idinagdag din ng mga ito na ang relasyon ni Tommy at Woody ay nagsimula sa isang panloloko. Ayon sa kanila ay nagkakilala ang dalawa sa Instagram pero si Tony ay na-catfish ni Troy dahil ito ay nagkunwaring si Mac Miller na isang sikat na American rapper. Sa kauna-unahang pagkakataon na nagkita ang dalawa, ay sa halip na mag-back out ito sa date, si Tommy ay naintriga dahil ipinagmalaki ni Woody na siya ang di umanong nagmamanage sa social media account ng rapper. Walang nakakaalam kung may katotohanan ng mga sinasabi nito dahil pumanaw ang aktor noong September two thousand eighteen. Inamin din ni Woody kay Tommy na siya ay isang hacker, ngunit mas nanaig sa dalaga ang kaswitan at kabaitan nito. Pagkatapos ng date, ang dalawa ay laging magkausap at madalas ring padalhan ni Woody si Tommy ng pera, mamahaling mga wine at kahit Rolex. Kapag ang mga ito ay nagde-date, dinadala niya ang dalaga sa mga mamahaling restaurant sa California at madalas nila itong i-post sa social media. Ngunit nagtaka ang mga kaibigan ni Tommy dahil kung mapapansin mo sa mga litratong ito, tila itinatago ni Woody ang kanyang mukha.
Maraming naging espekulasyon ng mga tao na maaaring nahihiya si Tommy sa itsura ng kanyang boyfriend o kaya naman ay maaaring si Woody ay insecure sa kanyang mukha. Pero lahat sila ay naliwanagan nang isang araw ay nag-text si Tommy sa isa niyang kaibigan na naghahanap ito ng baril na walang serial number dahil di umano'y may hitman na gustong pumatay sa kanilang dalawa ni Woody. Ibig sabihin kung anuman ang pinanggagalingan ng pera ni Woody ay galing sa iligal na mga gawain. Nang tumanggi silang tulungan ito ay nabalitaan na lamang nila na iniwan na pala ni Tommy ang kanyang trabaho at buhay sa California dahil gusto nitong tulungan ang kanyang nobyo na makalabas ng Amerika. Ang magkasintahan ay nagtungo sa Ohio kung saan ipinakilala ni Woody si Tommy sa kanyang ama. Mula Ohio ay dumiretso ang dalawa sa Modoc, Indiana para makilala naman ni Woody ang pamilya ni Tommy. Ayon sa mga ito ay hindi nila gusto si Woody dahil sa tahimik at tila ito ay may itinatagong lihim. Maaari ngang tama ang kanilang hinala dahil napansin ng isa sa mga kapatid ni Tommy ang mga pasa sa leeg ng dalaga na indikasyon na ito ay sinasaktan ng kanyang nobyo. Ayon kay Sean na kapatid ni Tommy ay sinabihan niya ito na huwag magdalawang isip na magsabi sa kanila kung siya ay sinasaktan ni Woody. Pero tumanggi ito dahil hindi naman di umano malala ang pananakit sa kanya. Mula Indiana ay dumiretso magkasintahan sa Virginia kung saan nakatira ang iba pang pamilya ni Woody. Noong October two thousand eighteen, ang magkasintahan ay sinundan si Islam sa Pilipinas. Ito ang unang beses na lumabas si Tommy sa Amerika kaya siya ay excited na bumiyahe at tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Ngunit ang kanyang excitement ay napalitan ng kalungkutan dahil nang sila ay dumating sa kondo, pinagbawalan siya ni Woody na lumabas. Bawal rin siyang pumunta sa kondo ni Islam. Mula October hanggang December, lagi na lamang siyang nakatanaw sa bintana ng kondo. Kaya hindi na ako nagugulat na sumama ang kanyang loob. Ang kanyang nararamdaman ay hindi na niya itinago. Unti-unti niyang sinabi sa kanyang mga kaibigan at kapamilya na ang rason pala kaya siya pinagbabawalan na pumunta o isama ni Woody sa unit ni Islam dahil ang mga ito ay gumagamit at nagbebenta ng droga. Pinasok na rin ng mga ito ang money laundering. Ang magkasintahan ay madalas na mag-away at base sa salaysay ng ama ni Tommy noong mid-December two thousand eighteen, nakatanggap siya ng message mula dito na humihingi ng pera dahil binasag di umano ni Woody ang laptop ni Tommy. Pinadalhan niya ito ng pera at kinumbinsi niya ang anak na bumalik na lamang sa Amerika kung hindi na maaayos ang kanilang relasyon. Sinunod ni Tommy ang kanyang payo at bumili ito ng ticket pabalik ng Amerika. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito nakauwing buhay.
Sa interview na ito kay Commander Bernaldez, ibinahagi niya na maaaring ang ikinamatay ni Tommy ay pananakal dahil wala silang nakitang anumang mga galos o sugat sa katawan nito.
Naman siya mga sugat, maari isa sa mga kinamatay niya siguro sa nasuffocate, ano, yung nasuffocate o kaya nasakal kasi wala namang siyang mga sugat.
Gusto ko lamang na i-highlight na mga sinabi niya ay isang speculation lamang dahil noong nangyari ang interview na ito ay hindi pa lumalabas ang final autopsy report. Habang ang magkaibigan ay nakakulong at naghihintay ng inquest proceedings, katulad ng inaasahan, sa interview ay nagturuan ng dalawa kung sino ang talagang mastermind. Ayon sa kwento ni Islam noong December twenty-two, two thousand eighteen, nakatanggap siya ng text mula kay Woody dahil gusto nitong magpatulong na bumili ng isang malaking balikbayan box. Ang eksplanasyon na ibinigay sa kanya ni Woody ay di umano'y gagamitin niya ito para kunin ang mga gamit sa kondo dahil iniwan na siya ni Tommy at ito ay bumiyahe di umano papuntang Amsterdam. Pagkatapos nilang makabili ng malaking box, nagtungo sila sa unit ng dalawa. Sinabi ni Islam na yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakarating siya sa kondo ni na Tommy. Pero sa halip na pumasok ay hinayaan niya di umanong mag-impaking mag-isa si Woody at bumalik siya sa sarili niyang kondo. Pagkalipas ng dalawa at kalahating oras, bumalik siya sa kondo ni Woody at ang balikbayan box ay puno na ng di umanong mga basura. Sa bigat nito ay nagpatulong si Woody sa kanya na buhatin ang box. Sa interview ay itinanggi niya na alam niya ang laman nito dahil tiwala siya sa sinabi ng kaibigan na basura lamang talaga ang laman nito. Ngunit kung ang mga salarin ay pilit ang pagtanggi na may kinalaman sila sa krimen, confident naman ang mga otoridad na malakas ang kanilang mga nakalap na ebidensya laban sa mga ito. Una ay hawak nila ang kopya ng C C T V sa building na magpapakita na magkasamang isinilid ng dalawa ang balikbayan box sa trunk ng sasakyan ng Grab driver na si John. Bukod doon, sa examination sa katawan ni Woody ay nakakita ang mga imbestigador ng maraming galos at kalmot sa katawan nito na indikasyon na maaaring nakuha nito sa panlalaban ni Tommy. Sa teorya ng mga otoridad, si Woody ang pumatay kay Tommy at nagpatulong lamang ito kay Islam na idispatcha ang katawan ng dalaga. Ngunit dahil sa walang direktang ebidensya na magbibigay linaw kung ano ba talaga ang nangyari ay maraming espekulasyon ang lumutang. Katulad ng statement ng pamilya ni Tommy, hindi sila sumasang-ayon sa Manila Police District dahil ayon sa kanilang teorya ay magkasabwat ang magkaibigan na sina Woody at Islam. Mas naniniwala sila na noong gabi ng December twenty-two, two thousand eighteen, dumating sa unit ni na Tony si Islam at habang ang magkasintahan ay magkausap, unti-unting nilapitan ni Islam ang dalaga mula sa likod.
Sinunggaban nito sa likod si Tommy at saka inilagay sa ulo nito ang isang plastic bag hanggang hindi na ito makahinga. Idinagdag nila na maaaring gustong patahimikin ng dalawa si Tommy dahil babalik na ito sa Estados Unidos at natatakot silang magsumbong ang dalaga sa mga otoridad ng kanilang mga iligal na gawain at sakto nilang lokasyon. Noong February two thousand nineteen, ang dalawa ay nagplead ng not guilty kaya natuloy ang trial. Pero walang nangyari noong unang araw ng paglilitis. Ayon sa ulat ay nadelay ang trial dahil dumating ang dalawa sa korte na hindi kasama ang kanilang mga abogado. Nang tanungin ng hukom kung bakit wala ang kanilang mga legal counsel, ay sinabi ng mga ito na ang kanilang mga abogado ay hindi magagaling. Hindi naman nagsayang ng oras si Judge Capco Umali kaya binigyan niya ang mga ito ng abogado mula sa P A O para umusad ang paglilitis.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.